Hello, what's up guys? Kamusta kayo? For today's video ay ang activities naman natin ay mamimingwit. Sa San Benito tayo mamimingwit. Kasama natin si Oyit. Saka si Pareng Junior, naka-tricycle kami. Tara, biyahe na tayo.
Eh, dito ako sa kabila.
May kasi pala sila mama man ano.
Ha? Ayun. Yun, ayun.
Sila mama yan.
Sumisaging.
Eh, hindi na nilalak.
Wait.
Hindi na nilalak ang pinabela.
Wala mong ano. Hindi man tao dito. Mga walang nakikialam dyan. Pag uh, pag binalimutan ka,
So, good morning guys. For today's video ay mamimingwit naman kami
Ito dyan, may sticker dyan, pagawa sticker.
dito sa San Benito.
Para na ano.
baka mamaya lalo ano, ay magpapadalo pa kayo.
Ito yung aking mga kasama.
Oo, si R S G.
R S G, malinis din yun eh.
Oo.
Anong kaka?
So yan, ready na. Yan po si Oyit, si Bagi,
Eric.
Paring Sipe, sa si Paring Junior ang kasama ko.
Okay, so ako. Hindi, ilan na sa akong dala nyo?
Tatabihan mo yung mga
Oo.
Tatlo lang yun eh.
Dalawa yun.
Sako eh.
Tatabihan mo lang yung mga pahingi-paing.
Doon muna tayo magpaparte ng pahay.
Lolokohin natin si Kuya Aldeng. Sabi natin, Kuya Aldeng, pingpain.
Si...
Hindi ko na ko na. Ay, baka ito eh.
Ay, ay, doon tayo sa Santa Cruz na, sa baboy, kay Adog. Ano, Adog, malalim. Ano yung ano niya? <laughs> Natalon ni Baboy ay. Aba!
Ah, gagawin mo yun.
Ah, si Raulo din si Baboy, gatlagat si Adog ay ah. Ay, abate ng pamiwas ay.
Duwar, duwar. Baka nga sila din rin
Paano niyo mo yung anas?
Baka nga sila din rin. Nakatingin dito yun.
Sinukat eh, oh. Tinalunan yung
Oo, eh.
Baka hindi pala nagpababa.
pinamimingwitan eh.
Baka yung
Diyan lang kami nakapanghuli dati. Diyan.
Pala, nabot ko sa pala.
wala aking bulsa.
Oh, patron.
Dito na po kami sa San Benito. Yan po yung ilog na pamimingwitan namin.
Yan, wala. Wala bang kape? Nasa akin ba sa?
Ah, may uli na? Ah, umaga ka kasing umalis.
Seven oh ay.
Alas siyete pa lang ang sunggab.
Okay na yun.
Dito, maganda rin dito. Oh.
Ay.
Yan, oh. Diyan na lang kayong dalawa. Oh. Kaninong balsa ito?
Oh, doon kami sa puno.
Ha?
Doon kami sa puno. Yun na.
Kami sa puno. Maganda rin. Maganda yung bangka yun.
Kami magsasakay uh, ng bangka. At doon kami sa uh, ibaba pupunta.
Upuan eh.
Sana ay pala rin kami sa aming pamimingwit na ngayon.
Ah.
Ayun oh, may upuan oh.
Ano yun?
Ayun.
Ayun, ito. Ay, pang ano yun. Hindi, doon kami lang sa puno.
Dito, malalim din dito eh oh.
Nung doon sa inakyatan ni Buddy. Doon lang kami.
Uhuli din ako dyan dati. Dyan sa likod na yun dyan. Oh.
Sakit sa mata ng mga niknik ay.
Dapat nakasalamin ka kasi pag nagmumotor.
Oo.
Di, sa'yo talaga ako talagang.
Nakapikit ka pag nagmamotor, nakapikit para <laughs>
Ha? <laughs> Bakit para walang mga mug?
para walang ano sa mata.
Ito yung bangka na gagamitin namin. Kaya nga tayo niyan, apat.
Oo.
Ah, lima kaya yan.
Hmm.
Mahirap lang pabalik. Uh, may huli na kayo?
Wala pa.
Pero na may nasunggab naman.
Wala pa nga nagpaparamdam ay.
Wala pa pa.
Lagi kayo namimiwas.
Lingguhan. Pagka wala.
Pero nung nakaraan may huli kayo.
Oo, meron naman konti. Gamit na kayo.
Solong-solo ka dyan oh.
Ang ganda nga ng huli nito. Lalaki pa ng huli nito.
Magulang yan. Nakapanguli ka dyan, Keldeng.
Meron ng tatlo.
Malaki. Diyan ka lagi na pwesto.
Ayun, meron. Ano sila sa ibaba?
Yan po yung pain namin. Uod.
Dadagdagan ko pa rin isa. Maganda sa inyo. Ano parang
Yan po, uod, yung black soldier fly. Ang pain namin. Oh, dami pa pala eh. Sa Dinas ka ng uwa?
Sa balon.
Saan?
Sa balon sa amin.
Doon sa inyo lang?
Oo. Para may maganda.
Ako pala uod ah.
Ay, isang panggilid.
Isa lang talaga yan.
Ito lang yan.
Yan yung kay Mga Eddie.
Uy, kulang to ah.
Kailangan rin to.
Ilan ba yun? May isa pa doon malaki.
Apat. Ah, dalawa nga lang pala sa akin, tama.
Oo.
Ah, dapat dalawang gagamitin natin bangka.
Malaki yung isa doon eh.
Pag nasasakay. Halimbawa,
Bagay, may udo tayo.
Sino una? Sino?
teka.
Ha?
Ah, yun ang una.
Oh, yung pamingwit niyo doon. Pamingwit ni Bagay din eh.
Hindi, yun ang puwit.
Meron na kami doon.
Meron na?
Ay, yung isa pala pula.
Hindi, yun ang puwit.
Kaya nga.
Kaya niya, una ko, iabot mo yung mga gamit mo.
Dalawa lang yun eh.
Ilang reel yan?
Tatlo.
Nasaan yung pula? Ayun.
Oh, okay pala.
Yun, may mga gamit pa natin eh. Ako na, ako na sa huli.
Ikaw sa ulit. Ako sa gitna.
No, kunin yung tubig.
Hindi, akin yung mga gamit mo na.
Oh, wala kayong tubig.
Wag na, wag na yun sila.
Iabot mo na yung mga gamit.
Mamaya na yun sila.
Oo nga.
Pag nagutom naman yun sila, eh, babalik na yun sila.
Ano?
Oo, ayaw na.
Para pagsakay mo.
Na, wala na. Wala na.
Oh, wala na.
Kaya bukan tatlo dyan? Biwas ko, pre.
Kaya, ito nga.
Meron ka doon.
Meron ka doon.
Dapat kay Maalding.
Wala ko dyan sa
Marami ng huli.
Bigyan mo to.
Okay, dantahan.
Oo. Ay.
Wait lang.
Parang mahuna ah.
Parang ano yan ah. Haba.
Oo.
Hop!
Para dyan yung video.
Hello? Wala kaya.
Ay.
Walang upuan.
Ha?
Oo. Ano? Walang upuan.
Hey, oh.
Oo.
Yo.
Oo. Pambusisi kayo sa mga namimiwas ay.
Pambusisi kayo eh. Oh. Hello?
Oo. Upsa.
Iyan ka. Oo, abot ka. Yan. Dalawang sagwan dapat kayo. Ay, rin mo isa sa isa.
Hmm. Ay, Remy isang sagwan.
Wag.
Oh, wow. Tama na isa.
Bye-bye.
Okay.
Yeah.
Ingat.
Ingat!
Pag lumubog eh.
Happy trip.
Ah, naabala si Kelding.
Angat na angat pa eh.
Ay, parang gusto sumama.
Tama ni Bag.
Oh.
Oh, madadali. Ay, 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 ay.
Alam mo mahaba yun. Puta na ko lalo, ba't ginamit ko lalo yun? Ha? Why?
Diyan ka lang maghapon.
Mamaya, papaibaba din yan.
Paikot-ikot lagi. Diyan?
Oo.
May huli ka na? Buti ka pa.
Tining na tining ang tubig pala kahit dapat maliit lang talaga pa mato. Ah, may huli na kayo dyan?
Ano?
Ha?
Ano pa?
Ah, tigi-tigi. <laughs>
Ano?
Oh! Kala ko kung sino ka.
Oh, gambit pala yun ay.
<laughs> Wala.
Ah, bari na pamiwas nila eh, oh. Kaya may huli na. Tining na tingin ng, ng tubig.
Basta mamiwa.
Ayan si Mister Bugs.
Pwede pala naman maglakad, nakasakay-sakay pa dito. Walang iyang-iya.
Mabilis makalakad.
Kakaunti pa nga, oh, para pestahan din eh, no?
Yeah.
Hmm, pag uh, talagang nagdawi ay.
Luluyot na. Ah, kakaunti pa nga.
Nagala dito. Ano dito?
Kaya mas kulaloy.
Oh, napos si Kulalay doon pa sa, ta, sa ano, dulo.
Sino?
Kulalay.
Oo, ay, dali naman na kayo.
Panalangin mo na lang na maghangin.
Oh! Oh!
Oh, ba? Si Kulot pala ito eh.
Meron ka na?
May huli na?
Wala pa. Ah, wala akala ko. Kaya mo ta. Baba.
<laughs> Oo.
Oo.
Tutulis.
<laughs> Mamamasyal.
Dalawa pa.
Ito, huwag tayo lumiwas. Pag nagara na. Ibang tuloy ako eh.
Hindi na pangat yung huli ni Pogi ay.
Maganda dito. Malalaki dito.
Malaki ang isang piraso? Aba.
Maganda pa kanya tumayo. Ano lagi na dyan?
Sa kaibabaan.
Layo pa rin.
Medyo malayo-layo pa yung lalakbayin. Tining na tining na mm, tubig ano. Maliit na agad. O, may huli na kayo dyan.
Ah, dalawa.
Dalawa pa.
Ah, ini-spray. Pangko.
Ano yung pangkuwan, no?
Ini-spray yan.
Ah, in spray.
Ah, in-spray? Oo nga, ano?
Wala pakakatayin dyan. Walang isda. Sarado ng ulo nito. Nagpapainit kagi sa sabungan. <laughs> Eh, nagsampi kami ng Lunes.
Ay, sayang.
Kalasing.
Tatay jackpot ka.
Kalasing doon na natulog yung mama.
Mama, mamaya!
Oh.
Sergeant! Si Greg! Eh, titigilan pang.
Kalasing doon na natulog yung mama, ano? May tent eh.
Baka pang gabi.
Kaya nga may tent eh.
Pang gabi yun.
Sino?
Kapatid ni Greg, mana na rin yun.
Oo, ah.
Ah, oo, ang kamukha nga ano. Ayun, si Kulaloy.
Ayun, parang likod.
Ha?
Baka si parin likot yan.
Hindi ba yun?
Meron na akong ano.
Malalaki?
Katapan.
Ba? Oh, maganda yung pwestuhan pala ng mama. Yung dami, parang ang daming isda na eh. Marami nang huli.
Arroyo.
Ah, maaroyo.
Araw yung nga to.
Akala ko hindi ka lalabas eh.
Ah.
May huli na? Ibreng?
Wala tuloy ako yung gagamitin.
May huli ka na? Uy!
Napay biga.
<laughs>
Gagamitin ko na eh. Ah. Ilaya ko eh. Mamasyad. Eh, huli kaya tayo.
Wala pa ang huli, oh. Nasa pa ba to? Kasi mo hindi kita mo?
Ando, takot yun. Takot yun sa baba.
Daming mamimiwas oh. May huli na?
Meron naman.
Malaki?
Ah, mga arroyo.
Maroyo, eh, nakahuli mama oh.
Ayun, si Eric, nakita ko na kayo. Ayun, si Eric.
Laguna de Bay.
Ah, takot.
Andito kami sa Bae,
Pero ito sa ano.
San Benito. Yan po yung kasama namin isa si Eric.
Ayun, sayang.
Eric, may huli na!
Ayun, sa dulo.
Ayun, sa dulo ayun.
May, may huli na! Dagat na dagat na po yan. Nasa bukid po kami ng dagat.
Aba, ay marami ng huli. Oh, Mister Suave.
Dami na.
Mamaya may angat. Bibidyoan ko.
Alin?
Mamaya may angat.
Maluloko yun.
Malalaki nga huli niya.
Ano ba dyan?
Ba, buenas ay.
Dito.
Yan, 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 pangat mo na.
Oh, pamiwas.
Pangat mo.
Bakit mo daw?
Ah, madadali pamiwas mo. Iangat mo nga.
Ay, patay.
Huli mo.
Mamaya.
Okay, teka, teka, teka.
Sandali, sandali.
Kami mo.
Mabibiwas kayo.
Ay.
<laughs> Sinagasa na.
Oh. No, no.
Hindi, papangat na yung huli mo.
Baligtad. Baligtarin nyo.
Hindi, papangat pa yung huli mo.
Kaya nga, i- i- iungos mo doon.
Kuya, baligtarin mo.
Ah.
Hindi, iungos mo doon, kuyit. Ang lalaki eh. Ba? Anong oras ka lumabas?
Ha?
Anong oras ka pumunta?
Alas tres, medya.
Oo, aga naman ba?
Ah, okay, naman pala. Dapat ginising mo na kami.
Nauna pa nga sa akin sila eh.
Dapat ginising mo na kami. Ayan, abante mo. Eh, tingnan natin yung huli ni Ka Eric.
Ginagamit ng kulalo yung aking bansa puta.
Ha?
Ginamit ng kulalo yan.
<clears throat> Ayan, tututok ko.
Oh, magaganda, malalaki.
Oh, wala. Ang laki ng huli niya, oh. Aba, wala.
Malalaki ah.
Ang laki ba? Ang ganda ng ano.
Ayos oh.
Oh, ang pain mo, udin.
Oo, oo. Ano dito?
Oo, buenas ay.
Pwede kulalo yan.
Pagiging maghapon pa dyan ay. Pwede ka na umuwi, oh.
Ha?
<laughs>
Uwi na. Iyaw natin dito. Pwede mag-iyaw dyan sa bangka.
Ha? Oh, baka masira ay.
Ano? Nakapubesto.
Eh, hindi na kami tatabi at uh, nakakahuli ng malaki si Kuya Eric.
Luwa, muna. Mabigat.
Kaya bababa muna.
Dito.
O ba yan?
Oo, oh, mababaw.
Nakatira.
Mababaw, nakalusong nga ako eh.
Ayan, sabi natin.
Saan kayo, Noy? Ha? Ano pa? Kanin ka pa? Yun, nakahuli na.
Oh, ako eh.
Marami ka nahuli dyan? Pero meron. Uwi ka na rin. Ha? Uwi ka na din? Ah, andun pa sa kaibabaan eh. Matagalan yun. Sumabay ka na sa amin. <laughs> Si Breng, maraming huli. Kaya lang ay ano, puro arroyo daw. Hindi pinalad, makapanghuli. Sayang. So, pauwi na kami. Iyak na yung mga gamit. So, ngayon ay pauwi na kami. Ang oras ay alas dos. Hindi kami nakapanghuli. Dapat pala ay magang-maga ang punta dito madaling araw. Para makapanghuli ng maraming isda. Hanggang na ulit kami.
Yan yung nahuli namin, piprito. Ginagawa pa lang ni Pare si Pe, oh. Sayang eh, kung hindi, hindi na ng gabi.